Nanginig yung tuhod ko dun ah. Layo. <clears throat> Grabing ahon. Ayun. Nakantuktok niya. Napalabas nang wala sa oras. Galing sa trabaho, nagbike pa. So, dito ako ngayon sa dam ng Zhunan. Siyempre, dito sa Taiwan. Naaya magbike. Ang ganda dito. Linis. Grabing ahon. Ayun yung dalawa. <laughs> Whew. Nakapasok pala dito yung motor eh. Yung motor ba nakakapasok? Ay, sa baba no? Posing daw ako. <laughs> Magpi-picture siya. <laughs> Bakit dala mo yung saging?
Parang ubos. Ang tissue, may tissue yun.
Ha? Tissue? Wow, tissue yayamanin. Tissue. Kain, kain. Shout out ka na sa Pinas.
Kunan ko.
Nakarating yan doon. Oh, shout out sa family and friends. Eh, yung sa mga nagsasabi na maganda ang buhay abroad, ayan.
Ito ang letter lang, no? Tingnan yung ulam namin, no?
Diyan kami kumakain sa ano, <laughs> kung tawagin dito pintang. Ayan.
Diyan kayo maghirap ang ulam namin lagi.
Oh.
Kung hindi manok, baboy.
Diyan ang pinakang plato. Pagkagaling sa pabrika, pila, kuha ng ganyan.
Wala nang hugasin.
Rasyon, ayuda.
Literal na OFW.